Wasak at natanggal ang pump sa isang gasoline station sa Barangay Alimanao, Peñablanca, Cagayan matapos itong araruhin ng isang Toyota Hilux. Sa investigasyon ng kapulisan, ang sasakyan na minamaneho ni alias Jack ay tinatahak ang Maharlika Highway patungo sana sa Camasi, Peñablanca at nang makarating sa pinangyarihan ng insidente, bumilis umano ang sasakyan at hindi sinasadyang naararo nito ang isa sa mga pump ng gasolinahan. Bilang resulta, nawasak ang harapang bahagi ng sasakyan habang natumba at nasira rin ang nabanggit na pump at sa kabutihang palad ay nakaligtas naman ang driver ng sasakyan. Kaagad ring rumesponde sa pinangyarihan ng insidente ang hanay ng B F P at nagsagawa ng pag-aapula upang maiwasang magkaroon ng sunog dulot ng electrical ignition. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Peñablanca Police Station ang suspect na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.